Ay, gising na tayo. Mm. Natin kung may bunga na yung rambutan. Charan! Ayan, oh. Daming rambutan natin, guys. Ayan, oh. Oh, diba? Mm. Iba talaga pag nakatira ka sa probinsya. Mm-mm. Ang daming bunga ng rambutan natin. Kaya lang hindi natin maabot. Dahil nandun. Oh. Ayan, oh. Hindi ko rin maabot yan. Oh. Buti sana kung ganyan mo. Chawang! Hindi mo makuha. Ayan, bawal i-mention. Ayan. Oh, bunga lang. Oh. <laughs> Ayan, oh. Oh, di ba? Kasi pag ka lang mag-garden dito sa probinsya, may free ulam ka na. Oh, saka papaya, oh. Oh. Mm. Manok na lang kulang. Oh, alo. Ayan, oh. Sa lukbati, ayan, oh. Oh, di ba? Mm. Flex natin yung mga ano, saging. Ah. Oh, ayan ang puso ng saging. Pahaba-haba yan, oh. Oh, ayan, oh. Oh, haba-haba yan, oh. Oh.
Oh. Ang daming alagang pusa. Ayan oh. Oh, ayan oh. Ayun pa sila. Oh, ayan oh, ayan oh. Ayan oh, ayan oh. Oh, di ba? Ayan sila oh. Ayun na nga. Ayan oh. May alugbati pa. Dito. Oh. Gulay. At ang basil. Oh, ito, masarap to. Pwede sa soup, kahit anong pagkain na ano, kapag bet mo siya ilagay sa pagkain mo, yan, basil. Oh. Makakain yan. Mm. Oh, di ba? Oh. Sariwang hangin ang malalanghap mo sa probinsya. Oh. Babet. Ang sarap ng ano, ng amoy ng basil.